Ating kilalanin si Mark Alviar na taga Barangay Cuyab, San Pedro City, isang negosyante at pangulo ng Referee Association of the Philippines na nagnanais maging kagawad sa kanilang barangay. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Ako po si Mark Andrew Lizardo Chanco Alviar, bumabati po sa inyo. Ako po ay may asawa at po may tatlong anak. 36 na taong gulang at laking Cuyab, tubong Cuyab po. So ako po tumanggap ng alok bilang para maglingkod sa ating barangay at yan naman po ay ating pinag-isipan. At dahil po ang kapatid ko po talaga ang dating kagawad dito sa ating barangay. Pero dahil po hindi na po siya tatakbo, it's because of the all priorities. Tinanggap po natin ang hamon at humalili sa aking kapatid na si Konsehal. Ngayon po, bakit ko po tinanggap din ang hamon? Kami po sa grupong Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, ay taos-pusong laging tumutulong sa iba't ibang lugar. Na naisip ko bakit sa ibang lugar ako'y tumutulong, bakit hindi naman din sa aking barangay na mas mauna at mas malapit sa akin na aking tinubuang barangay. So, yun din po naisip ko. At ang pinagkakaabalahan po ng abang inyong lingkod ay officiating sa basketball po and then volleyball. Ako po ay presidente ng Basketball Volleyball Referee Association, BVRAS po dito sa San Pedro City. Yun yung pong lingkod ay pinapatawag po sa iba't ibang barangay, sa iba't ibang bayan para po hawakan ng kanilang liga. At ang kagandahan naman po ay tayo po ay nagseserbisyo ng maganda dahil tinuturuan po natin ng tama ang mga kabataan, mga katandaan na maipaliwanag kung ano ba ang tamang rules ng basketball at para po hindi magkaroon ng kahit anumang maiwasan ang mga away o hindi pagkakaintindihan sa loob ng court. At kung sila man po ay pinapakita ang kanilang kagalingan, pwede po natin silang irekomenda sa mga magagandang school para magkaroon po ng magandang kinabukasan at makabawas din po sa mga magulang na magbayad ng tuition fee. Malaking tulong po yan bilang isang magulang na mabawasan ang gastusin sa araw-araw. So ang aking pong plataforma ay mabigyan ng disiplina, ma-educate ang mga tao at mabigyan ng inspirasyon ang mga tao sa mga kababaryo ko. Kung ano man ang meron tayo ngayon, dahil po sa ating pagsisikap at mabigyan ng kinabukasan ng ating pamilya at mabigyan din po ng magandang inspirasyon ang ibang tao kung ano man po ang kakayanan ng bawat isa. So ako po, ang gusto ko lang pong mangyari sa ating barangay, magkaroon ng isang maayos, magandang barangay sa tulong po ng inyong abad lingkod, na si Mark Alvear. So, akin po, ang plataforma ko po bilang isang kagawad na sa akin na naibigay, ay sa totoo lang po ay sa infrastructure. Marami pong ang problema ang ating barangay, lalo na po sa mga bawat purok. So, lalo na po yung sa mga dulo-dulo na po ng ating kasulok-sulukan ng bawat street. So, ako naman po sa pag-iikot ay nakita ko naman po talaga na malaki po ang kailangan idagdag sa ating barangay. So, sakasakali po tayo mapapaupo at mananalo at gagawin po natin lahat. Hindi po ako nangangako, ako po'y gagawa at aaksyon para po sa ating ikabubuti ng bawat mamamayan po dito sa Cuyab. Yun lamang po. Sana po tayo magkatulong-tulong. Ang Mark Alvear po, subukan niyo po para po sa ating barangay. Kung hindi naman po magsisilbi ang inyong lingkod, o, hindi na po tayo, huwag niyo na po iboto ang susunod at tayo po ay susubok lamang para po sa ating mga kamag-anak, kaibigan, at kabarangay. At para po dyan, maraming maraming po salamat sa inyo. God bless po sa inyo lahat.
Tahimik na mamamayan ng Barangay Cuyab, may asawa at isang pangulo ng Basketball Volleyball Referee Association sa San Pedro City. Matagal nang tumutulong sa kapwa bilang member ng The Fraternal Order of Eagle, Philippine Eagle, na tinanggap ang isang hamon na maging bahagi ng kanyang adbokasiya at priority ang kanyang barangay na ninais na magkaroon ng maganda at nagkakaisa at may disiplina sa kanyang nasasakupan. Si Mark Alvear ay lumalaban upang magserbisyo bilang kagawad sa Barangay Cuyab, San Pedro City. Ano pa ang hinihintay nyo? Pagbigyan na at samantalahin ang magandang daladalang plataporma.